Sino ang mas laging laman ng kalye? Street fighters or street boys? Barangay!
Wala pa. Wala pa. Hintayin niyo yung hudyat ng barangay. Go, go, go.
Aantayin yung go, go, go ko.
Uh,
Alrighty, uulitin ko. Sino ang mas laging laman ng kalye? Street fighters or street boys? Barang go, go, go!
Nauna si Chabo.
Alright.
Street fighter po.
Street fighter ang pinipili mo. Sino unang sasagot?
Siya po.
Siya po.
Street boys.
Okay, ang pagtatanggol mo, Edwin, ay street boys.
Si Sean. Si Sean.
Grabe naman tingin mo kay Sean.
Parang may binubulong ka ba?
Mula ulo hanggang paa eh.
Iba yung titig eh.
Head to foot, tol. Head to foot.
Oo.
Ah, akala ko si Sean yung gusto niyang pagtanggol.
Hindi, hindi. Si Three Street, O, ikaw mauuna, Edwin.
Street boys, street boys.
Timer starts now.
Alam mo ba, Chabo, mas lamang ang mga tao sa mga sa street boys. Di ba? Kaya nga, street boys. Kaya maraming tao sa kalye, kaya nga street boys, di ba? Kaya, kaya, kaya nga sinabi, di ba? Kaya nga, di ba? Sino ang lamang sa marami sa mga tao sa ano? Kaya street boys. Kaya yun. Alam mga street boys.
Oh, sige.
Okay.
Sige.
Okay. Chabo, your timer starts now.
Street fighters, alam mo kung bakit? Kasi base sa trabaho ko, street fighters ako. Ako ang tagapagligtas sa mga ta- mga kababayan na nangangailangan sa amin kasi ako isang ambulance driver. Street boys, nasa kalye ka nga pero hindi ka naman tumutulong. Wala rin.
Aray!
Oy!
So, dapat street fighters para laging ligtas sa mga kababayan natin.
Yun!
Ah.
Wait, Chabo.
Edwin.
Paano mo naman nasabi na hindi ako tumutulong?
Timer starts now.
Bakit? Kapit-bahay ba kita? Hindi mo nga alam kung tumutulong ako o hindi. O, di ba? Chabo, huwag ka mapanghusga. Alam mo ba, Chabo? Masama mapanghusga, Chabo. Kaya nga kami street boys, di ba? Alam mo, kahit kami street boys, tumutulong din kami sa mga taong nangangailangan. Kaya huwag ka mapanghusga, Chabo. Yun yun!
Excuse me, tatay, huwag kang masyadong magsisigaw. Baka ma-high blood ka. Isipin mo, nandito tayo pa para magpasaya ng mga tao. Kayo na nga may sabi, ang Tondo masyadong maliligalig. Masyadong mapagalitin. Ang street boys, matik yan, lagi matutulungin. Kaya, street fighters tayo!
Nalito siya. Nalito.
Chabo, Tola.
Nalito na siya. Nalito na siya.
Wow!
Hoy, Chabo! Gusto ko sabihin sa'yo, nandito ang dalawang street boys, ha?
Yeah.
Ano tayo mo hindi tumutulong?
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ano sinasabi mo, street boys, hindi tumutulong?
Oo!
Tutulungan, tutulungan ko siyang manalo.
Tama! Tama! Edwin!
Kuis, kuis, may tanong ako. Payag kayo? Sinabi niya, member siya ng Street Boys kanina.
Oo naman.
Ah, talaga?
Oo naman.
Pasado, pasado.
Yes.
Eh, sandali! Pumayag ka?
Oh, payag.
Pag- Pag-usapan muna natin. Teka lang muna.
Alam mo kung bakit?
Oh.
Alam mo kung bakit?
Bakit? Bakit?
Darating din tayo dyan.
Eh.
Galing.
Wag muna.
Eh, pero ako, ako kahit street boys ako.
Oh.
Street fighters. Kapi- Pipiliin ko street fighters.
Bakit? Bakit?
Ang dami nag-aaway sa kalye. <laughs> Ang dami nag- Mga road rage, ang dami.
Ikaw!
Street fighters yun.
oh.
Street boy o street fighter?
Siyempre, street boys. Dahil ang street boys, street fighters din yan. Lumalaban kami para sa bayan.
Wow.
Isipin mo, nagtatrabaho kami. Sumasayaw kami ng buong araw. para matayo buwan.
Oh, bakit ka galit? Bakit ka galit?
Kasi gusto ko sumayaw.
I just like to say congratulations on your new member, ha?
Yes, thank you. Thank you, Maynard.
Si Maynard. Oy, grabe yung Maynard.
Edwin pala, Edwin.
Di si Maynard na Chris.
Hindi si Christian.
Si Maynard ba? Akala ko si ano eh.
Hindi si Christian. Joseph!
Oy, Joseph!
Uy, easy, easy.
Akala ko si Spencer eh. Hi,
<laughs>